Magandang araw po muli mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod na si Felix More TV ay maghain na po sa inyo ng isa namang panibagong paksa na ating pag-uusap-usapan. Ito ay isang reaction lang din naman sa video nating napanood patungkol po sa banal na halik. Yan ay Roma 16:16. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Kristo. Alam mo sa talatang ito mga kababayan, mga kapatid, Roma 16:16 ay isang makontrobersya na usapin patungkol sa pananampalataya sa pamamagitan ng samahan at pangkat dyan sa pinamumunuan ni Felix Manalo na Iglesia ni Kristo. Yan. At dito din naman sa pagitan ng nanooy mas kilala sa Ang Dating Daan na ngayon ay tinatawag na MCGI na pinangungunahan ni Brother Eli. Nagkaroon ng isang running debate. Running debate meaning sa himpapawid lang po nagkaroon ng debate. Sasagot doon sa kabila sa kanilang istasyon sa Net 25, sa istasyon ng Samahan ng mga Iglesia ni Kristong pinangungunahan nga ni Felix Manalo, at dito din naman sa istasyon na kung saan ang Brother Eli ay nagbo-broadcast. Na kung ano man yung istasyon na yan ay hindi na po natin siguro kailangan pagsabihin. Basta, ayan, sumasagot si Brother Eli. So mga kababayan, ito po yung ating bigyan ngayon ng reaction. Reaction lang ito mga kababayan na wala tayong usapin pang personal, pang aasar, pang kokotya, kung ano pa man. Basta sa ngalang pananampalataya, siguro isang madaling sabihin dyan is respect is the key. Yan, respeto lang. Kung anong kanilang pananampalataya, di bahala sila sa buhay nila. At kung ano man din ang pananampalataya dito sa kabila, ay siya din naman nating igagalang kung ano man yan. Basta't ayon sa Biblia. Pero kung ayon sa kanino mang mga sulok-sulok lang dyan, siguro magdududa tayo. Muli mga kababayan, ang paksang ating ihandog sa inyo at ating ipakita at ating pag-usap-usapan sa pagkakataong ito ay patungkol sa banal na halik or nakasulat po yan sa Roma 16:16, magbatian nga kayo ng banal na halik. Yun pa kasi ang nakasulat dyan. At marami pong mga usapin patungkol dyan kasi itong pangkat ni Felix Manalo sa kanyang samahang Iglesia ni Kristo ay ginagamit din yan para patunayan na ito ika ang tunay na iglesia. Yan. Ito po ang pangalan ng iglesia at kung ano-ano pa. Pero sa puntong ito, sa pagkakataong ito mga kapatid, ay dito muna tayo sa ating pag-uusap-usapan ngayon ay ang tungkol sa banal na halik.
Alright, kayo na po ba'y handa na dyan? O kung kayo handa na, kumuha kayo ng upuan dyan. Tayo po ay atin po itong pagsamasamahang pakinggan. At kung ano man yung mga komentaryo dyan, ay sulat lang kayo dyan, comment kayo sa baba at mag-usap-usap tayo bilang karagdagan sa pagdating doon sa comment ninyo at akin din namang sasagutin. Muli ang video nitong ating bigyan ng reaction ay ang nag-upload ay si Jerb or Sir Jer 61 Jeremiah 616 ad. Ayan, kung ano pa man pangalan niya, mahirap basahin eh. Siya po ang ating ibigyan natin ng kredito sa video na ito. Siya po kasi ang nag-upload. Pero bilang tayo isang reactor sa ngalan ng pananampalataya, tayo din po naman ay magbigay ng reaction patungkol dito. Okay? Kung handa na po kayo mga kababayan, eto na po, mag-umpisa tayo. Ito na po ang ating video na ating patutugtugin. Alright? Let the ball rolling and let's start now.
Ano po ba yung talagang tama? Tungkol po doon sa banal na halik.
Brad Mel, narinig mo ng pinaliwanag ko yan, di ba?
Opo, kapatid na Eli. Ito eh, como yan eh, matagal na hindi po masagot-sagot at hindi po makuha ng mga iglesia ni Manalo. Ng buong kampo ng iglesia ni Manalo at ng mga ministro nila, lalo na ni Manalo, yung leader nila, si Eraño at saka si Eduardo. Hindi kasi nila alam ang paliwanag talaga diyan kung anong kahulugan sa Biblia niyan. Eh kaya yan eh, sinabi na ni kapatid na Eli sa amin yan at sa mga nagtatanong sa mga expositions na kagaya nito.
Pero bago ko sinabi yan, sabi ng mga, may sagot sila eh. Wala silang maisagot kay Manalo, wala silang, hindi maituro sa kanila ni Manalo yung sagot. Naghagilap sila ng sagot sa libro ng Protestante, Brad Mel, di ba?
Opo, ang ginawa po kasi ng mga ministro ni Manalo, nangopya
Siya nga pala, bago ka magpatuloy dyan, brother, gusto kitang ipakilala dito sa mga latecomers patungkol sa samahang MCGI sa ngayon. Pero noon mga nagdaang mga taon, 1980s, mga kababayan, mas kilala ito sa pangalang Ang Dating Daan. Bagamat hindi yan pangalan ng samahan, kundi yan ay pangalan ng programa ng MCGI. The longest religious program on earth. Yan, kasi wala nang mga katumbas dyan. Isipin mo mag-umpisa pa since 1980s hanggang sa ngayon, mga kababayan. Alright, itong magsasalita ngayon na ating makikita ay siya po ay si Mel Magdaraog. Isa po sa mga trusted brother at kasama ni Brother Eli sa samahang MCGI. Okay? Brad Mel Magdaraog, sige, magsalita ka.
Ng paliwanag sa mga pastor protestante tungkol po dyan sa banal na.
Mabuti parinig mo.
Ayan.
Ngayon, tungkol po sa tanong nyo kanina, ito yung paliwanag ng mga nagsisipagsuri, yung nung kahulugan ng banal na halik.
Opo.
Okay. So, sa mga latecomers din naman, lalo na sa mga ngayon lang nakapokus pagdating sa usaping pangpananampalataya sa Samahang Iglesia ni Cristo at maging sa MCGI, itong magsalita ngayon mga kababayan ay si Ramel Parba. Yan. Correct me if I'm wrong kasi alam mo ito, tatlo kasi ito sila eh. Si Ramel Parba, si Bularan, si Bularan at mayroon pang isa. At malalaman na lang natin ito mamaya-maya kababayan. At tandaan natin, ang bidyong ito ay hango din naman sa istasyon ng Net25. Ito ay istasyon ng pagmamayari ng Iglesia ni Cristo na yun nga ang sinasabi ko na pinangungunahan ni Felix Manalo. At ang pamagat nito bilang katapat sa programang Ang Dating Daan. Ang ginawa nila ito po mga kababayan, no, Ang Tamang Daan. So siguro gets na ninyo bakit ganyan ang pamagat. Gusto nilang tapatan ang programa ng Ang Dating Daan na siyang pinaka-trending na radio program, religious program sa panahong way back 1980s. So yun po mga kababayan, ini-update ko lang kayo. So ngayon, sige, ikaw brother, magsalita ka na, patuloy mo na yung ano bang sasabihin mo.
Ito po, sa pagkakaliwat na po sa ating wika, mula po sa Wycliffe Bible Commentary, sa page 1225. Anumang nasa makabagong mga kultura ang lumalarawan sa malalim na pagmamahalan
Yan. So tungkol naman dito sa kanilang ipinakita na nasa larawan ngayon mga kababayan, alam niyo ba tayo itong Wycliffe Bible Commentaries? Tandaan natin ha mga kababayan, ayan nakasulat oh. Wycliffe Bible Commentaries. Hindi to ayon sa Biblia, ayon to sa mga komentaryo. Mabuti na nga sana kung kamember nila sa Iglesia ni Cristo. Hindi eh. Ito'y sa mga samahang kakaibayo, kaibayo ng Iglesia ni Cristo, kaibang pananampalataya. Pero nagtaka din naman ako, bakit nila ito kinuha na ito naman hindi ito nila kapananampalataya. So dito kinuha nila ang paliwanag tungkol sa usaping ano nga ba ang banal na halik ayon sa Biblia. O ayon sa Biblia, pero bakit ayon sa mga komentaryo ng mga kaibayo sa pananampalatayang Iglesia ni Cristo? Yan. Pagkasabihin kasing kaibayo, hindi nila kapananampalataya. O, mga kontrabida nga matatawag. Alright, let's Patuloy natin mga kabayan. Sorry ako, nakapagsalita ako ng English.
Na dapat madama ng mga Kristiyano sa isa't isa. Isang halik sa pisngi, isang mainit na pakikipagkamay, ang paghahawak ng dalawang kamay, at iba pa. Ito ang katumbas ng iniutos ng mga apostol. Ito yung bunga ng pagsusuri ng mga nag-aaral po sa Biblia, kapatid na Michael, tungkol po sa Roma 16:16, ang ating stand na yung banal na halik, paraan po ng pagbati. Doon po sa mga bansa na yung beso-beso.
Yan po. Oh, so, malinaw na ngayon sa aking isipan. Kanina si Ramel Parba. Ito naman si Michael Sandoval. Yan. Itong nanday nakita natin. So, dalawa sila ngayon nagsalita. Si Ramel Parba at saka si Michael Sandoval. Dati yan, tatlo yan eh. Apat pa nga. Si Bularan. Ayan, si Bularan yung isa. Pero yung isa, iniisip ko pa kung sino pa kasi sino yung isa. Kasi apat ito eh, na tagapagsalita sa ganitong programang Ang Tamang Daan. Pero ano pa man yan, so yun, ipagpatuloy nyo, ano bang paliwanag ninyo sa banal na halik ayon sa Biblia? Ayon sa Biblia or ayon sa kaibayo ninyo sa pananampalataya?
Opo. Tama yun eh, wala namang masama doon. At ginagawa nga po sa loob ng Iglesia ni Cristo, may mga kaanib po sa Iglesia na yun ang ginagawa.
Opo.
Na ang isa namang katumbas nito, yung shake hand.
Opo.
Shake hand.
Batay din po sa ating binasa. Yan ay katumbas ng itinuro ng mga apostol. Batay po sa komentaryong ito.
O, <laughs> komentaryo yun ha.
Ayan. So para sa mga iglesia ni Manalo, ang banal na halik, shake hands at saka beso-beso. Eh napakatangang paniniwala, napakagagong na paniniwala na beso-beso.
Ontogan ng pisngi.
Paano maghahalikan yung nasa Roma at nasa Judea, eh layo nun. Paano magbebeso-beso? Yung nagbebeso-beso, magkalapit. Yung nagsishake hand, magkalapit. Eh yung magbabanal na halik, magbabatian ng banal na halik, nasa Roma yung binabati, ang bumabati nasa Judea. Alam mo kung gaano kalayo yung nasa Judea sa Roma. Basahin mo kung gaano kalayo, Brad Mel.
Ito po ang distansya ng Roma sa Judea na binabati ng banal na halik. Ang pagitan po pala, kapatid na Eli, ay 1,448 miles.
Nako po, layo. Paano yan magbiso-biso?
Eh, paano magbebeso-beso yan eh? 2,000 kilometro ang layo ng isa't isa. Sino mo, 2,000 kilometro, magbebeso-beso at magsishake hands?
Paano na yan mga <laughs> Iglesia ni Cristo?
Eh kahit si Lastic Man, di aabot yung kamay niya ron eh.
Paano nyo gampanan yan?
Pag nakipag-shake hands siya eh.
Kaya malaking kagaguhan yan turo ni Manalo. Sabagay, hindi turo ni Manalo yan eh. Walang maituro si Manalo sa mga pastor niya na namulot sa mga Wycliffe Dictionary. Yun daw ang kanilang stand. Banal na halik, shake hands, saka beso-beso. Di malaking kagaguhan yan, kapatid. Hindi totoo yan. Ang banal na halik, alam mo ang halik, ginagawa yan, hindi ng pisngi.
Excuse me po.
Hindi pisngi ang pinanghahalik. Ang ipinanghahalik, bibig. Diba? Alam mo ba kung ano kahulugan ng kiss? Tingnan mo sa diksyonaryo kung ano kahulugan ng kiss, Brad Mel.
Patingin nga po ng paliwanag ng dictionary mismo tungkol sa halik o kiss. Alam nito ni kapatid na Roland. Ayan, kiss. Number one meaning, caress with lips. To touch somebody or something with the lips, either gently or passionately. Wow.
Ano ang pinanghahalik, Brad Mel?
Labi po, kapatid na Eli, bibig.
Grabe.
O, say, hindi beso-beso, bibig ang pinanghahalik eh.
Yun, yun.
Di ba?
Opo, kapatid na Eli.
Paano mangyayaring beso-beso yan? Ang magsasalubong ay ang manghahalik, bibig, labi.
Ano na yan? Maximo Bularan. O tama, naalala ko na Maximo Bularan pangalan.
It is the lips that do the kissing. So, hindi yan beso-beso. At hindi lalong kamayan na shake hands. Diba? Ang kahulugan kasi ng ugat ng salitang ugat na kiss, pinangkakikis ay bibig o labi. Yan. Eh alam mo ang kahulugan sa Biblia niyan, kapatid. May banal na halik. Merong banal na halik. Eh ang halik, labi ang ipinanghahalik, magsasalubong yung dalawang labi, kaya naghahalikan eh, di ba?
Tama po yun.
Naghahalikan, nagsasalubong ang dalawang labi. Ngayon, alam mo kahulugan, no, kapatid namin? Basahin mo yung awit, 85.
Kaawaan at katotohanan ay nagsalubong. Katwiran at kapayapaan ay naghalikan.
Ayon. Kung maghahalikan tayo, Brad Mel, yung katwiran mo, yung kapayapaan ko, yung kaawaan mo, yung katotohanan ko, pagsasalubungin natin. Ang ibig sabihin, unawaang magkakapatid yan. Justice, unawaan, uunawaan tayo. Ang batian ng banal na halik, uunawain kita, uunawain mo ako. Sasabihan kita ng katotohanan, sasabihan mo ako ng katotohanan. Yung kaawaan, sasabihin mo sa akin, kaawaan din sasabihin ko sa'yo. So, walang away. Katwiran ko, katwiran mo, pagsasalubungin natin, so may kapayapaan. Kaya sabi ng Biblia, ang katwiran at kapayapaan ay naghalikan. Yan ang ibig sabihin niyang kapatid.
Salamat po.
Ayan.
So yan po mga kapatid ang yan, mga paliwanag na galing mismo kay Brother Eli mga kababayan.
High cholesterol? Drink the
And ito, i-stop na natin muna ito ha, mga kababayan. So yun po ang paliwanag po mga kababayan na ayon din naman sa Biblia, hindi ayon sa komentaryo ng kung kani-kaninong mga kakaiba yung mga nasa ibang pananampalataya. So mga kababayan, ito na, yun po ang ating narinig ay si Brother Eli, kasama niya si Brad Mel Magdaraog. Si Brad Mel Magdaraog, yan, kasama niya doon. And kung ano man ang ating narinig mga kababayan, yun po yun ang isang paliwanag na galing sa Biblia na siyang ipinaliwanag ni Brother Eli. Dahil hindi kagaya doon sa ibang, kung by comparison ha mga kapatid, hindi kagaya doon sa mga ministro ng Iglesia ni Cristo, kagaya kay Ramel Parba, kay Michael Sandoval at saka si Maximo Bularan, kinukuha nila sa paliwanag ng mga kaibayo nila sa pananampalataya na walang iba kundi ang mga Protestante. Yun po ay isang Bible commentaries pa yun ha, sabi doon sa nakalagay doon sa kanilang paliwanag, galing pa sa Bible commentaries, hindi yun ayon talaga sa Biblia ang nakasulat doon, mga kababayan. So yun po mga kapatid ang kabuuan sa ating mga ginawang reaction video ngayon na ito po'y naganap ang videong ito way back 1980s pa po, nung kasagsagan na ang Brother Eli ay narito pa kasama natin. At siya po ay naninindigan ayon sa Biblia kung ano ang katotohanan na siya namang ipinangtapat niya sa mga maling pananampalataya na mga kaibayo din naman na siyang nagpapamali din naman kung ano ang nakasulat sa Biblia mga kababayan. So kung ano man ang inyong naintindihan, eh, kayo na po ang bahalang humusga mga kapatid. Dahil kung ano din naman ang mga sinasabi ni Brother Eli, yun din naman po ay galing din naman po yan sa Biblia. So yun na nga po mga kababayan. At kung inyong nagustuhan, please like and share na lang po mga kababayan sa kung ano man ang ating napag-usapan sa pagkakataong ito. Ayan. Ito po yung ating ato. Balikan lang natin ng konti. Ayan o. Para sa mga sa kaalaman ng lalo na sa mga late tuners, ito po ay Wycliffe Bible Commentaries. Ayan. Nakasulat pa nga dyan, mayroong page 1225. Ayan. So madalit sabi, hindi ito Biblia, kundi ito po ay mga pangsulat or panulat na galing sa ibang pananampalataya at ito'y komentary lamang, hindi ito ayon sa Biblia.
So nakita na niyo mga kababayan. So muli sabihin ko din naman sa mga nagpapaliwanag doon sa side ng Samahang Iglesia ni Kristo, si Ramil Parba po yun mga kababayan, ang unang nagsalita, and then kasama niya si Michael Sandoval, na wala nga lang dyan, hindi nila kasama si Maximo Bularan. Sila po kasi ang tagapagsalita tuwing may programa na dyan sa Ang Tamang Daan na siya nilang ipinangtapat sa programa naman ng MCGI na ang pamagat din naman ay ang Andating Daan. So mga kababayan, hanggang dito na lang po tayo sa ating gagawing reaction sa usaping kung ano nga ba ang banal na halik. Yun ba ay untugan ng pisngi? Ito ba'y shake hands? Ito ba'y yakapan? Ito ba'y lips to lips? Yan. Kung ano man ang naintindihan nyo mga kababayan, basta kung ayon sa Biblia, no comment po tayo dyan. Pero kung ayon lang naman din naman sa mga chismis kung kani-kanino na labas sa Biblia, ay dyan tayo mag-usap kung ano nga ba ang tama nating sundin. Tama ba nating sundin ang mga kwento sa labas? Or tama din naman nating sundin at paniwalaan kung ano ang mga nakasulat sa aklat ng Panginoon na walang iba kundi ang Biblia. Muli ito po si Felix More TV at naghain sa inyo ng isang panibagong paksa tungkol daan sa usaping. Ano nga ba ang banal na halik? Untugan? Shake hand? Yan. Yun po ay nakasulat dyan sa Roma 16:16 na kayo ang sabi dyan, mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Kristo. Hanggang dito na po mga kababayan at muli hanggang sa susunod na nating paghain ng panibagong paksa, panibagong video ay muli tayong magkakarinigan. At bago nga pala ako magtapos, gusto ko lang din namang bigyan din namang reaction yung may nagsabi na doon sa nagko-comment baga, sabi niya kasi na nahalata daw niya na marami ng or dumarami ang mga vloggers patungkol doon sa mga pangangaral ng Brother Eli. Sabi niya, nahalata niya na parang hindi naman niya diniretsa, pero ang sabi niya, sana nga hindi ninyo ginagawang pagkakakitaan ang pangangaral ng Brother Eli. So para naman sa kapakanan nung nag-comment na yan, ang masasabi ko din naman is, hindi ito pang Panghanap buhay sa madalit sabi, kasi pagkasabihin kasing YouTubers at vloggers, eh panghahanap buhay. At ang akin lang kapatid sa mga nag-comment na yon ay bilang isang paglalathala ng lalong ikakalaganap ng pangangaral ng Brother Eli, kung ano naman ang kanyang paliwanag tungkol sa usapin kung ano-ano man, lalo na sa pananampalataya. Yun lang po ang aking purpose dyan. Parang kumbaga sa English is share, isi-share. Ayan, ipalaganap, ipamahagi kung ano man ang mga paglilinaw tungkol sa isang mga masalimuot na usaping pangpananampalataya na siyang isinisinsay ng ibang mga mangangaral. At siyempre hindi natin maiitsapwera si Brother Eli. So pagdating dyan, by comparison, sino nga ba ang nagtuturo ng ayon sa Biblia? Ayon sa Biblia or ayon sa chismis na labas sa Biblia? Yun lang po ang kay Felix More TV. Maraming salamat mga kababayan. Hanggang dito na lang. Have a nice day everyone. Mga kapatid, God bless us all and hanggang sa muli, bye-bye na po.
Yan. Yan. Yan.